Magandang araw, klase! Bago tayo magsimula sa ating talakayan, ay meron lamang akong tatlong paalala. Una, maging alisto sa pakikinig at panonood. Pangalawa, maghanda ng maaring pagsulatan ng mga mahalagang impormasyon. Pangatlo, unawain mabuti ang pinapanood nang sa ganon ay maisa sa puso at maisa sa isip ang mga mensaheng ihahatid ng akdang ating pag-aaralan. Ang ating pag-aaralan ngayon ay isa sa mga akdang patula ni Jose Corazon de Jesus o Joseng Batute na may pamagat na Kalupi ng Puso. Simulan natin ang ating talakayan sa pagkilala sa may akda.
Alam niyo ba na si Jose Corazon de Jesus ay sinilang sa bayan ng Santa Cruz, Bulacan, Maynila at ipinanganak noong ikadalawamput dalawa ng Nobyembre taong isang libo walong raan siyamnapu't apat. At nasakto rin na ang taon ng kanyang kapanganakan ay taon din kung kailan tayo sinakop ng mga Amerikano. Ang kanyang ama ay si Doktor Vicente de Jesus at ang kanyang ina naman ay si Susana Pangilinan. Ikinasal siya kay Asuncion Lacdan noong isang libo siyam na raan labing walo at nagkaroon sila ng tatlong anak. Sa kanyang kabataan ay nag-aral siya sa Liceo de Manila at kumuha ng abogasya sa Escuela de Derecho. Nag-aral din siya ng Humanidades, Opera at Piano sa Universidad ng Pilipinas. Siya ay nagtagumpay na makapagtapos sa kursong bachiller sa batas, ngunit hindi siya kumuha ng eksaminasyon sapagkat mas pinili niyang maging manunulat sa isang pahayagang nagngangalang Taliba. Siya ay pumanaw noong ikadalawamput anim ng Mayo taong isang libo siyam na raan tatlumput dalawa sa kanyang murang edad na tatlumput anim dahil siya ay nagkasakit ng ulcer at inilibing sa ilalim ng puno katulad ng habilin niya sa tulang isang punong kahoy. Ang puso niya ay priniserba bago ilibing kasama ng kanyang ina, ngunit nang maglaon ay nilipat ito para masama muli sa kanyang katawan.
Kalupi ng Puso ni Jose Corazon de Jesus. Talaan ng aking mga dinaramdam, kasangguning lihim ng nais tandaan. Bawat dahon niya ay kinalalagyan ng isang gunitang pagkamahal-mahal.
Kaluping maliit sa tapat ng puso, ang bawat talatay puno ng pagsuyo. Ang takip ay bughaw, dito nakatago ang lihim ng aking ligaya't siphayo. Nang buwan ng Mayo, kami nagkilala, at tila Mayo rin nang magkalayo na. Sa kaluping ito, nababasa-basa ang lahat ng aking mga alaala. Nakatala rito ang buwan at araw ng aking ligaya at kapighatian. Isang dapit hapoy nagugunang-gunang, sa mga mata ko ang luhay umapaw. Ano pa't kung ako'y tila nalulungkot, binabasa-basa ang nagdaang lugod. Ang alaala ko'y dito nagagamot, sa munting kaluping puno ng himutok. Matandang kalupi ng aking sinapit, dala mo ng lahat ang tuwa ko't hapis. Kung binubuksan kay parang lumalapit ang lahat ng aking nabigong pag-ibig. Sa dilaw mong dahong ngayon ay kupas na, ang lumang pagsuyo'y naaalaala. O kaluping bughaw, kung kita'y mabasa, masayang malungkot na hinahagkan ka. May ilang bulaklak at dahong natuyo, na sa iyo'y lihim na nangakatago. Tuwi kong mamasdan, luhay tumutulo. Tuwi kong hahagkan, puso'y nagdurugo.
Suriin naman natin ang kayarian o istruktura ng tula. Ito ay nasusulat sa anyong tradisyonal. Ng uri ng tula ay isang tulang pandamdamin dahil ito ay nagpapahayag ng damdamin at maging ang pagbubulay-bulay ng may akda. Ang estropa ng tulang ito ay tinatawag na kwarteto, sapagkat ang bawat saknong ay binubuo ng apat na taludtod. Ang tula ay may sukat na labing dalawahin. Sa tugmaan naman ay kapapalooban ito ng tugmaang di ganap at tugmaang ganap. Paano kaya nangyari ito? Halina't ating alamin. Tugmaang di ganap. Ang ikauna at ikaapat na saknong ay kakikitaan ng uri ng di ganap na mahina, sapagkat ang mga hulihang salita ay nagtatapos sa katinig na L, M, N, N, R, W at Y. Sa unang saknong ay kakikitaan ng di ganap na mahina.
Dahil ang unang taludtod ay nagtatapos ito sa katinig na M. Sa ikalawa at ikatlong taludtod ay nagtatapos naman sa katinig na N. At ang pang-apat na taludtod ay nagtatapos din sa katinig na L. Halimbawa, sa una, ikalawa at ikaapat na taludturan. Talaan ng aking dinaramdam, kasangguniang lihim ng nais tandaan, ng isang gunitang pagkamahal-mahal. Sa ikaapat na saknong ay kakikitaan ng di ganap na mahina, sapagkat ang mga salita na makikita sa una at ikaapat na taludtod ay nagtatapos sa katinig na W. Sa ikalawa namang taludtod ay nagtatapos sa katinig na N. Sa ikatlong taludtod ay nagtatapos naman sa katinig na M. Halimbawa, sa una, ikalawa at ikatlong taludturan, nakatala rito ang buwan at araw ng aking ligaya at kapighatian, isang dapit hapoy na gugunam-gunam. Ang ikalima at ikaanim na saknong ay kakikitaan ng uri ng di ganap na malakas, sapagkat ang mga hulihang bahagi ng salita ay nagtatapos sa katinig na B, K, D, J, P, S at T. Sa ika-anim na saknong ay kakikitaan ng di ganap na malakas. Sa una at ikatlong taludtod ay nagtatapos ito sa katinig na T. Ang ikalawang taludtod naman ay nagtatapos ito sa katinig na S. Samantala, ang ikaapat na taludtod naman ay nagtatapos ito sa katinig na G. Halimbawa, sa una, ikalawa at ikaapat na taludturan, matandang kalupi ng aking sinapit. Dala mo ng lahat ang tuwa ko't hapis, ang lahat ng aking nabigong pag-ibig. Sa tugmaang ganap naman ay ang ikalawa, ikatlo, ikapito at ikawalong saknong ay kakikitaan ng tugmaang ganap, kung saan ang mga hulihang bahagi ng salita ay kakikitaan ng patinig na O at A. Sa ikalawang saknong ay kakikitaan ng tugmaang ganap. Sa una, ikalawa, ikatlo at ikaapat na taludtod ay meron itong salita sa huling bahagi na kung saan ay nagtatapos ito sa letrang patinig na O. Halimbawa, sa unang taludtod, kaluping maliit sa tapat ng puso. Sa ikatlong saknong ay kakikitaan ito ng ganap na tugmaan sapagkat ang una, ikalawa, ikatlo at ikaapat na taludtod ay nagtatapos sa patinig na A, ang bawat hulihang bahagi ng salita. Halimbawa, sa unang taludtod, ng buwan ng Mayo kami nagkilala.
Sa ikapitong saknong ay kakikitaan ng tugmaang ganap. Sa una, ikalawa, ikatlo at ikaapat na taludtod ay mayroon itong salita na huling bahagi na kung saan ay nagtatapos ito sa letrang patinig na A. Halimbawa, sa unang taludtod, sa dilaw mong dahon ngayon ay kupas na. Sa ikawalong saknong ay kakikitaan ito ng ganap na tugmaan, sapagkat ang una, ikalawa, ikatlo at ikaapat na taludtod ay nagtatapos ito sa patinig na O ang bawat hulihang bahagi ng mga salita. Halimbawa, sa unang taludtod, may ilang bulaklak at dahong natuyo.
Dumako naman tayo sa anyo ng tula. Ang tono ng tulang Kalupi ng Puso ay naghihinagpis o kalungkutan. Sa pagsusuri ng tula ay marami ang nakapaloob na tayutay dito. Halimbawa na nga ay sa matandang kalupi ng aking sinapit. Ang tayutay na ito ay halimbawa ng pagpapalit-tawag, sapagkat ang matandang kalupi ay naging kasakasama niya sa saya at kalungkutan na naging sandigan niya sa lahat ng pagkakataon. Sa pagtawag o apostrophe naman, kung binubuksan kay parang lumalapit. Ang tayutay na ito ay halimbawa ng pagtawag sapagkat parang kinakausap o inuutusan ng persona ang kalupi na lumapit ito sa kanya. Sa pagmamalabis o hyperbole naman, tuwi kong hahagkan, puso'y nagdurugo. Ito ay pagmamalabis sapagkat ang puso ay hindi dumudugo, na kagaya ng sinasabi ng may akda sa tula. Halina't tukuyin naman natin ang mga malalalim na salita sa tulang Kalupi ng Puso. Ang unang salita ay kalupi, na ang kahulugan nito sa Bulacan ay diary o talaarawan na ginagamit natin upang itala ang mga pangyayari o karanasan sa ating buhay na ayaw natin malimot. Samantalang, ang literal na kahulugan naman nito sa Tagalog ay maliit na pitaka na lagayan ng pera o salapi. Ang pangalawang salita ay kasangguni. Ang mga kasing kahulugan na salita nito ay kasakasama o kaagapay sa lahat ng pagkakataon. Pangatlo, gunita. Ito ay pag-alala at pagbabalik tanaw sa mga bagay o pangyayari na naganap na nakalipas na panahon. Ito ay maaaring masaya o malungkot na pangyayari na bumabalik sa ating isipan. Pang-apat, siphayo. Ito ay naglalarawan ng mabigat na emosyong nagpapakita ng hinagpis o labis-labis na kalungkutan. Panglima, nagugunam-gunam. Ang salitang ito ay nagugunam-gunam. Sa magaan na salita ay pagninilay-nilay o pagmumuni-muni sa mga bagay-bagay. Pang-anim, himutok. Pagkaramdam ng pagkainis, maaaring hinaing, daing, tampo, at pagdaramdam. Ang panghuli ay hapis. Ito ay labis na pagdadalamhati o kasawian na nararamdaman ng isang individual, lalo kung hindi niya na alam ang gagawin.
Dumako naman tayo sa pagsusuring nilalaman. Sa bawat akda ay may nakalapat na teorya. Sa tulang ito ay napapalooban ito ng limang teoryang pampanitikan. Tara, isa-isahin natin. Ang unang nakalapat na teorya ay biographical. Makikita natin ito sa unang saknong sa tula, talaan ng aking mga dinaramdam, kasangguning lihim ng naistandaan. Bawat dahon niya ay kinalalagyan ng isang gunitang pagkamahal-mahal. Kaya nasabing biographical dahil ang bawat taludtod sa tula ay naglalahad ng sariling karanasan ng taong kumatha. Ibinahagi niya ang kanyang mga kaganapan sa kanyang buhay mula sa masaya, malungkot, nagagalit, nananabik, at iba pang mga karanasan niya. Ibinahagi niya rin ang kanyang pag-ibig na kapag tayo ay nagsimulang magmahal, samot-saring emosyon ang pwede nating maramdaman. Tanging ang kanyang kalupi o diary ang naging katuwang o sandigan niya sa lahat ng pagkakataon. At kung may nais man siyang balikan, muli ay madali niya na lamang itong magagawa sa pamamagitan ng pagbabasa ng kanyang maliit na kwaderno. Ang pangalawang nakalapat ay ang teoryang imahismo. Makikita ito sa mga linyang kaluping maliit sa tapat ng puso. Ang bawat talatay puno ng pagsuyo. Sa taludtod na yan ay gumamit ang makata ng mga imahen na higit na maghahayag sa mga damdamin, kaisipan, at saloobin. Ang ibig ipakahulugan ng kalupi ay diary na kung saan maaari mong gamitin upang itala ang mga iba't ibang kaganapan at karanasan sa iyong buhay, masaya man o malungkot. Ngunit kung bibigyan natin ng literal na pagpapakahulugan, ang kalupi sa dialektong Tagalog, ito ay maliit na pitaka. Kaya bago mo malaman ang nilalaman ng tula, ay dapat na basahin at unawain ang mensaheng inihahatid sa atin nito na ang kalupi sa tapat ng puso ay talaarawan. Dahil pag sinabing malapit sa puso, dahil dala-dala nito ang lahat ng karanasan mo sa buhay. Ang ikatlo ay ang teoryang realismo. Makikita ito sa linyang matandang kalupi ng aking sinapit. Dala mo ng lahat ang tuwa ko't hapis. Sa panahon natin ngayon ay marami pa rin ang may diary dahil bawat individual ay may kanya-kanyang paraan kung paano nila mapapagaan ang kanilang sarili sa oras ng kalungkutan. May mga taong hindi nila kayang ipahayag ang kanilang saloobin sa ibang tao. Ngunit sa pamamagitan ng pagsusulat sa talarawan ay naibabahagi nila ang kanilang karanasan, hinanaing, daing, pagkamuhi at marami pang iba pang mga emosyon na nararamdaman ng isang tao. Ang ikaapat na teoryang nakapaloob ay romantisismo. Makikita naman natin ito sa mga taludtod na ng buwan ng Mayo kami nagkilala at tila Mayo rin nang magkalayo na. Sa pagsusuri namin sa akdang ito ay natukoy namin na ang tulang Kalupi ng Puso ni Jose Corazon de Jesus ay karanasan niya sa pag-ibig. Ibinahagi ng may akda ang kaganapan sa pag-iibigan nila ng kanyang iniibig hanggang sa sila ay nagkakilala at nagkawalay. Nabibigyang din din dito ang iba't ibang damdaming nakapaloob sa akda na kapag nagmahal ka ay maaari tayong masaktan dahil wala nga namang nagmamahal na hindi nasasaktan. Ang panghuling teoryang nakapaloob ay ang psikolohikal. Makikita natin ito sa mga taludtod na nakatala rito ang buwan at araw ng aking ligaya at kapighatian. Malalaman din dito ang naging pananaw nito sa kanyang sinapit sa pagkabigo sa pag-ibig, na kung saan sinabi niyang siya ay sobrang nasaktan. Kakakakitaan din ito ng pagkakaroon ng panibagong emosyon na masaya siya noong una, gaya nga ng sabi nila na sa una lang masaya. Hindi ligid sa ating kaalaman na kapag tayo ay nagmahal, kinakailangan nating sumugal, matalo man o manalo ay walang dapat pagsisisi sa huli. Kahit nasaktan may tayo ay hindi iyon dahilan upang bawian natin sila. Kung mahal natin ang isang tao, palayain natin kung saan sila sasaya. Kahit kapalit man nito ay tayo ang masasaktan. Ang tula ay pumapaksa sa damdamin ng pangunahing tauhan. Labis-labis ang kanyang hinagpis sa kanyang sinapit nang siya ay natutong umibig. Masarap at masayang magmahal, ngunit ito din ang pinakamasakit. Sa buhay, hindi lamang tayo iisang beses iibig. Ang kinakailangan lang natin ay maging matalino kung sino ang ating pipiliing mahalin. Maraming nagsasabi na piliin natin ang taong mahal tayo at hindi ang taong mahal natin. Kasi sa ganitong paraan ay hindi tayo masasaktan. Kasi ang pinili natin mismo ay yung taong handang mahalin tayo. Huwag natin kailanman pagsisihan ang mga nabigo nating pag-ibig sapagkat dito tayo natututo at mas nagiging maunlad bilang tao.
Ang tula ni Jose Corazon de Jesus na pinamagatang Kalupi ng Puso ay nagtataglay ng matatalinhagang salita na kung saan pinapagalaw ng may akda ang isipan ng mga mambabasa. Isang katibayan na nagpapakita ng katalinghagaan ay mismong pamagat ng tula. Iisipin agad, bakit nga ba kalupi ang pamagat? Ano kaya ang nilalaman? Kaya nga ang mambabasa ay talagang matutuksong basahin ang tula dahil ang pamagat ay kahika-hikayat. Naipapakita sa tula na hindi lamang saya ang emosyong mararamdaman kung tayo ay umibig, kundi makikitaan din ito ng iba't ibang uri ng emosyon, sapagkat kung tayo ay umibig ay madarama natin ang galit, lungkot, at kasiyahan na kung saan ito ay nagpapakita ng tunay na kaanyuan ng pag-ibig. Mula sa tula ay mabubuo ang imahe ng isang kalupi o talaarawan. Inilarawan sa tula ang kabuuang anyo ng kalupi at ang naging bahagi nito sa buhay ng persona sa tula. Ang layunin ng pangunahing tauhan ay ilarawan kung ano ang maaaring mangyari kapag tayo ay papasok sa pakikipagrelasyon. Sa pag-iibigan ay mararanasan natin ang lahat ng klase ng emosyon. Bilang partisipasyon ng kalupi sa kanyang buhay ay ginamit niya ito bilang sandigan o kaagapay na pwede niyang masandalan upang gumaan ang kanyang nararamdaman, sapagkat lahat ng kanyang dalamhati at kasiyahan na pinagdaanan ay naging kakampi niya ang kalupi. Ang simbolismong nasasalang sa tula ay ang kalupi o diary. Sumasagisag sa buong tula na ito ay isang kasangkapan na ginamit ng pangunahing tauhan bilang talaan ng kanyang nararamdaman. Ang estilong ginamit ng may akda sa tula ay pasalaysay at palarawan. Inilarawan ng may akda ang kanyang sinapit sa nabigong pag-ibig na kung saan naging katuwang niya ang kalupi o diary upang ilabas ang lahat ng kanyang mga emosyong nararamdaman o naranasan sa pag-ibig.
Ang ikahuling parte ng pagsusuri sa tulang ito ay ang implikasyon. Ang balyo o mensaheng hatid ng akda ay nais ng makata na ikintal sa bawat isipan ng mambabasa na darating at darating tayo sa punto na kung hindi man natin kayang ibahagi ang mga problema natin sa ibang tao o pamilya o kaibigan ay maaari tayong gumamit ng isang kasangkapan na makakatulong sa atin upang mailabas ang ating mga nararamdaman. Dahil sa kabila ng kalungkutan o pait na ating nararanasan sa ating buhay, ay kailangan natin ng isang tao o bagay na pwede nating maging kaagapay at masasabihan ng ating mga daing o nararamdaman nang sa gayon ay maging maluwag at mapalagay ang ating kalooban.